Hi guys, for today's video ay naimbitahan nga tayo dito sa opening ng Koko-Beans Cafe and Restaurant dito yan sa Poblacion Candelaria, Zambales. Habang naghihintay nga ng magsimula ang blessing ay nagpicture-picture muna tayo dyan at kumuha ng video sa kanilang pwesto. Ayan na nga at dumating na si Father at nagsimula na mag-prepare para masimulan na ang blessing ng Koko-Beans Cafe and Restaurant.
Ang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung may tigil sa kapayapaan na nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit ito. Manatili kayo sa bahay ninyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot nila sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayo magpapalipat-lipat ng bahay kapag tinanggap kayo sa anumang bayan, kanin ninyo anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na paghahari ng Diyos sa inyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoon.
Ito nga pala ang kanilang buy one take one na donut na talaga namang nakakatakam kaya titikman natin ito mamaya. Guys, ito nga pala ang kanilang menu na talaga namang sulit at affordable. Meron silang coffee drinks, Milo series, milk latte, fruit soda, milk tea, and fruit tea. Meron din silang mga snacks, burgers and sandwiches, donuts, wraps and blended drinks.
Yo, shout out! Napakaganda, napakagwapo naman ng Shot and Joy na to.
Habang hinihintay nga namin ang aming order ay lumabas muna ako para ipakita sa inyo ang kanilang playground para sa mga bata. Ayan na nga at dumating na ang aming order. Ano pa ang hinihintay nyo? Tara, chibugan na!